Grabe, kanina pa tayo dito sa EDSA. Ano, ilang oras pa kaya to, Manong? Kanina pa tayo dito ah. Umabot tayo ng 2 oras, galing lang tayo ng Ayala. SM EDSA pa lang tayo. Grabe. Anong oras pa kaya tayo makakarating sa Quezon City? O, kita mo to, sumingit pa oh. Bakit kasi hindi pa buksan tong bus lane na to? Ang laking perwisyo sa atin eh. Hindi naman puno yung mga bus, tingnan mo. Ayan oh, hindi naman puno oh. O bakit sila ano? Bakit sila merong ganyan daanan? O tayo rito naghihirap oh. Punong-puno yung EDSA. Puro private vehicles. Kawawa talaga tayo dito. Teka, makapag-post nga. Nakakagigil. Wala silang awa sa ating mga may-ari ng mga pribadong sasakyan. Oh. Isipin mo, naka-SUV lang tayo. Ang lakas ng aircon. May sunroof pa. Ang ganda ng sounds. Ang lamig sa pakiramdam dito sa loob. Hindi tayo naiipit sa labas. Hindi tayo pinagpapawisan. Hindi ba sila naaawa sa atin? Grabe. Hindi talaga minsan nag-iisip ng mga nasa gobyerno eh. Buksan na lang yung bus lane na yan. Ano, nakakabuisit ba? Bad trip, no? Parang ganyan po yung dating nung pinost sa social media ni Congressman Richard Gomez. Naipit kasi siya sa traffic. Ang gusto niyo mangyari, buksan yung bus lane para daw lumuwag-luwag pag rush hour. Eh teka muna, parang mali yata yung perspective ni Congressman. Dapat yata isipin niya muna, unang-una, yung kanyang privilege. Check your privilege, ika nga. Lahat naman tayo naipit sa traffic pero hindi pare-pareho po yung sitwasyon natin. May mga karaniwang Pilipino na pag naipit sa traffic, eh talagang sayang na sayang oras nila at talagang may epekto sa kita nila. Naiinitan, pinagpapawisan yung kilikili, umiitim yung mga butas ng ilong. Eh pero yung iba po na mga medyo privilege, yung mga may pera, mga nakasakay sa SUV, eh kahit nata-traffic, mas komportable po yung kanilang sitwasyon. Kaso, parang nagkukulang yata sa perspective yung ilang mga politiko natin, ilang mga policy makers natin. Unang-una, bakit ito pagdidiskitahan yung bus lane? Isa na nga lang po yan sa mga pinakamagandang nangyari nung nakaraang administrasyon. At ngayon, maganda na tinutuloy po yan. Marami po natutulungan niyang EDSA bus lane na yan.
Kung ikaw mismo naiipit sa traffic bilang politiko, ba't di ka na lang kaya bumaba doon ng SUV mo, tapos sumakay ka na lang ng bus? Para at least maranasan mo yung bilis na sinasabi mo. O baka mas mabilis, mabilis ka makakarating doon sa pupuntahan mo. Eh kasi sumakay ka pa sa SUV, talaga maiipit yan, di ba? O kaya sumakay ka rin sa private car mo, talaga maiipit ka dyan. Ang point dito, kailangan i-realign po natin yung perspective ng ilang mga politiko natin. Dapat isipin nila, unang-una, bakit ba matinding traffic dito sa Metro Manila? Bakit ba sobrang dami ng sasakyan? Eh kasi ang utak natin, puro car-centric, di ba? Ano ba yung iniisip ng maraming Pilipino? Gusto kong magkakotse, gusto kong bumili. At karapatan nila yon. Pero bakit kaya doon napupunta yung pag-iisip ng maraming tao? Bakit po? Eh kasi napakasama po ng public transport system dito sa Pilipinas. In particular dito po sa Metro Manila. Kasi kung maganda po yung public transport system natin, eh lahat po mai-encourage na sumakay po sa pampublikong sasakyan, tren o kaya bus for instance. Kasi mas mabilis po sila makakarating doon sa pupuntahan nila. Mas meron pong tinatawag na predictability. Mas maayos po nila yung kanilang schedule. Kung ikaw po kongresista, kunwari, mas ma-anticipate mo kung anong oras ka darating doon sa appointment mo. Kung ikaw ordinaryong empleyado, mas maiisip mo, pag sumakay ako ng ganitong oras, darating ako sa pupuntahan ko ng ganitong oras. Yun po yung tinatawag na predictability. Ang problema, wala po tayong ganyan eh. Kahit papano na nga, meron pong predictability yung EDSA bus lane. Eh yun pa yung sinisisi ni Congressman na Richard Gomez. Huwag po natin sisihin yun. Mas magandang i-improve natin yan. Tapos, alam naman talaga ng mga tao sa gobyerno kung ano po yung problema, kung ano po yung punot dulo ng matinding na problema sa trapiko dito po sa Metro Manila. Kasama po dyan yung problema sa urban planning. Masyado pong congested yung Metro Manila. Alam po natin na mas kailangan po natin i-develop yung mga karatig na lugar natin para hindi lahat nagpupunta sa Metro Manila. Kasi yung carrying capacity nito talaga nagsasuffer po, di ba? Kung mas maganda po yung buhay, mas may pag-unlad po sa mga karatig na lugar, siguro hindi ma-encourage yung mga Pilipino na dito magsipuntahan para mas ma-decongest naman po kahit paano itong Metro Manila. Nangyari po ba yan? Matagal na pong ginagawa yan, pero ibig sabihin kulang pa rin po. Tapos, minsan yata misaligned yung galit ng ilang mga policymakers natin. Katulad nitong si Congressman Richard Gomez. Ba't di kaya niya sisihin, for instance, yung mga nangako noong nakaraang administrasyon na bibilis yung biyahe from this point to this point? Naalala niyo po ba? I think senador na po yata inangako na yan. Diba? Dati po siya nakaupo dun sa Department of Public Works and Highways. Eh sana po, kinausap niya. Senator, kumusta na po ba yung pangako niyo nung kayo po ay nakaupo dyan sa DPWH? Bakit parang wala po nangyari? Bakit parang napako po yata? Kaya kami nagsasuffer dito. Oh. Baka iniisip nyo, kinakantsawan lang po natin si Congressman Richard Gomez. Ang punto po natin dito, dapat po mas maayos ang perspective ng ating mga politiko pagdating po dito sa mga ganitong problema. Of course, naintindihan po natin emosyon niya dahil tao lang siya. Pero Mas mataas po yung expectation natin dahil sila po yung nakaupo dyan sa pwesto. Mas inaasahan po natin na meron sila mas malawak na pangunawa sa mga bagay-bagay. Mas meron po tayo expectation na dahil mas may access po sila sa mga impormasyon, tsaka po sa mga expert opinions, eh mas mabibigyan po nila ng solusyon na matino. Hindi lang po yung nagrarant sila at naninisi ng unang makita, for instance, bago po nila buksan yung bibig nila, no? Dapat mas malawak po yung pag-unawa nila sa iba't ibang mga issues tulad po ng problema sa trapiko. Yun lang po yung sinasabi natin. Kaya nga po, susunod na ma-traffic itong si Congressman Richard Gomez, eh sana po mas habaan niyo po yung pasensya niyo at mas gamitin niyo po yung inyong posisyon, yung inyong poder para makatulong po sa pagbalangkas at pag-implementa ng isang matinong plano para talagang maibsan po yung problema ng trapiko dito po sa Metro Manila.